Yo mga ka-Tyan, for today's video ay pasasarapin natin itong repolyo. Gagamit tayo dito mga ka-Tyan, itong karne. At dadagdagan natin yan itong siomay. Yan mga ka-Tyan. At syempre, dadamihan natin yan mga ka-Tyan, itong mga kamatis. Yo mga ka-Tyan, nahiwa-hiwa na rin natin itong ating repolyo. At nahugasan na rin natin yan mga ka-Tyan. At nahiwa-hiwa na rin natin tong kamatis. Dadamihan natin ng kamatis yan mga ka-Tyan. At kunting luya. At may sibuyas. At nahiwa-hiwa na rin natin yung karne sa pangsangkap. Proceed na tayo mga ka-Tyan sa paggisa. Yo mga ka-Tyan, umpisan na natin ang ating pagluluto. Ayan, lagay tayo ng mantika. Ayun, nagusok-usok na. At isunod na natin tong luya. Sunod na rin natin tong ating sibuyas. Ayan, no? Mirror, mirror on the wall. Yan mga ka-Tyan, ganyan-ganyanin lang natin. At isunod na rin natin tong ating kamatis. At dito mga ka-Tyan, damihan natin ng kamatis dahil yung kamatis nagpapaganda ng kutis. Yan mga ka-Tyan, ginigisa ko pa lang yung sangkap at talaga naman yung aroma ay nakakaibig mga ka-Tyan. Nakakatakam. E-mekos-mekos lang natin yan ng ganyan mga ka-Tyan. At yun mga ka-Tyan, pagka ganito na yung itsura ng ating kamatis, lumalabas na yung kanyang mga katas, ilagay na natin itong ating karne. Yan, yung karne natin mga ka-Tyan, pinatulo natin yan. E-mekos-mekos lang natin yan mga ka-Tyan. At yun nga mga ka-Tyan, pag nagluto kayo ng ganito, damihan nyo ng kamatis dahil yung kamatis nagpapaganda ng kutis. At ito mga ka-Tyan, gagamitan natin yan ng suka para lumabas yung lansa ng ating karne.
Huwag natin tatakpan mga ka-Tyan. Pag naglagay tayo ng suka, imikos-mikos lang natin. Ang ating repolyo, ating pasasarapin. Habang tayo nagluluto dito ng ulam mga ka-Tyan, nandito naman yung ating sinaing na pinakukuluan na. Yan mga ka-Tyan. Pag napasingaw na natin yung ating suka, ay siyempre, ilagay na natin itong tubig. Tubig mga ka-Tyan, huwag yung pitsil ha. Tubig ang ating ilalagay. <laughs> Yan mga ka-Tyan, pag nalagyan na natin ng tubig, takpan lang natin. Antayin na lumambot ang karne. Yun mga ka-Tyan, habang pinalalambot natin itong ating karne, ito naman, nakaprepare na rin tayo ng ating gagamitin. Ito yung siomay mga ka-Tyan, ayan. At ito rin yung pamintang pulbos. At ito yung seasoning na ating gagamitin. Pag lumambot na yung karne mga ka-Tyan, saka natin ilalagay ang mga yan. At yun mga ka-Tyan, ayan na oh. Kitang-kita nyo naman mga ka-Tyan, na malambot na yung ating karne. Ayan oh. Pati yung ating kamatis ay lambot na lambot na rin mga ka-Tyan. Ilalagay na natin itong ating asin. At ilalagay na rin natin itong ating pang-seasoning. Huwag natin dadamihan mga ka-Tyan, tamang-tama lang para swabe lang yung lasa. Isusunod na natin itong ating pulbos na paminta mga ka-Tyan. Ayan, imikos-mikos lang natin yan mga ka-Tyan. Pagka namikos nyo na yan mga ka-Tyan, ilagay na natin itong ating siling green. Ayan. Pagka ito ang inyong hinain sa inyong minamahal sa buhay, ay talaga namang iibigin kayo habang buhay. Isunod na natin mga ka-Tyan itong siomay. Para, yan, sunod natin yung mga siomay na yan. Para sabay-sabay na silang magsilambot. Ayan mga ka-Tyan. Pwede nyo yung gayahin itong aking luto mga ka-Tyan. At pagka nagustuhan nyo naman itong ating video mga ka-Tyan, pakishare naman po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman sa ating mga cooking estilo de ka-Tyan. Takpan lang natin yan mga ka-Tyan at isusunod na natin iyong ating repolyo.
At yun mga ka-Tyan, lambot na yung ating siomai. Ayan o. Ayan yung ating siomai, luto na. Ilalagay na natin itong ating repolyo. Yan yung ating pang malupitan, pang main event, ang ating repolyo. Yan. Pag nalagay na natin lahat ng ating repolyo mga ka-Tyan, aantayin lang natin yan na lumambot yung ating repolyo. At yun mga ka-Tyan, kung umabot ka sa bidyong ito, maraming maraming salamat sa inyong patuloy na pagsuporta sa aking mga video. At kung nagustuhan nyo naman po ang ating video mga ka-Tyan, pakishare naman po para marami tayong mabahagian ng ating munting kaalaman sa video cooking, mga tipid tips at iba pa. Takpan lang natin yan mga ka-Tyan at mamaya-maya ay luto na yan. At yun mga ka-Tyan, ayan, lutong-luto na yung ating niluluto. Kitang-kita nyo naman mga ka-Tyan, yung ating siomai ay lambot na rin at yung gulay ay lambot na rin mga ka-Tyan. At yun mga ka-Tyan, hanggang sa susunod nating mga video cooking. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta mga ka-Tyan. God bless po!